Dami-dami rin po naman. Oh. Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala ang episode ito na po. Haharvest na po tayo. Opo, yan. Utay-utay na po tayong makaka-recover. Opo. At yung halaman po naman natin, gaya nga po nasabi ko sa inyo, sila nga nagpapakita na po sa atin ng improve po. Kahit medyo nagkawarat-warat. Bali, ano po, medyo natagalan rin tayo magpa-harvest. Kasi nagulangan na rin itong ating mga okra. Narito po tayo sa okrahan. Ayan, oh. Yun ang makakasama po natin si Kuya Peter. Gawa po ng hinintay natin, kumbaga nagdaan tayo sa mga stress po ay kumbaga pagod rin ako, pagod ang isip ko. Sabi ko, okay, wag na munang galawin. Pagod din ang ating halaman. Gusto ko po maging stable na rin po ba muna yung kanilang ugat. Kaya sabi ko bago pa lang uling panimula. Kahit medyo na nagulangan po yung ating gulay ay ano, kumbaga tanggalin na lang at gawa po ng kung sabay harvest po agad pagkabagyo ay ano po, magkaka posibleng magalaw po po yung mga ugat, mga puno. O, kaya sabi ko, pag kayo nag-stable na yung kanyang ano, dahon. Ito rin po yung naapektuhan, no. Yan, dito naman tayo sa medyo maganda na. Oh, at talagang ika nga ay ang mga episode natin ngayon ay talagang bawi na tayo. Pagkakapala nakagulang, ano kay Iter?
Pagkadami na pero pag ano na rin ako dito sa ako na mahigit talaga puti ko.
Aba, kapal ano. Alin-alin pa ba ang ano?
Pare. Pare hanggang dili pare.
Aring, ay, ari ba hindi pa rin kabilang side, nadali na rin.
Hindi pare, wala pa.
Ari.
Kaya rin ha, diretso na ako lampasan.
Oo.
Bukas ay aga pa kung hihapon pa taba.
Ay, ari, tama.
Ito lang mamumuti uli. Kanina kay Anita na nung alauna, sabi ko ako mamumuti na muna. Pagkakadami ito, tatlong puting hindi naputihan ano.
Matagal, matagal hindi nakaharvest.
Tatlong puti.
Pinaano ko nga muna, stable lang kuya ano ang ano.
Wala rin, halos kalatin sa ako na naman. Oh, ay, ito yung isang ganun ko, makasang ganun eh. Kalatin sa ako mahigit.
Marami, basta palaglag lang kuya Iter yung ano. Palaglag lang ang lahat ng bunga, palaglag. Maliit, malaki.
Hindi ito yari ang kamay pag sa malalaki.
May teknik kuya Iter.
Bakit ito ng isang pisa, ang bilis. Kaya lang, pagkadami-dami naman.
May teknik.
Mahirap pating mamuti din eh. Pag ganitong gulo.
Ay, oo.
Ba, pati mo ito kasama mo.
Ewan ko nga ay baka maligaw yan ah.
Ay!
Ari po ang per service namin. Pero maganda ang balat ano kay Iter.
Ay, wala na naman pala ko.
Yan ang lutong naman ko Iter ng katawan ng ano. Yan lutong ng katawan ng okra ano, para lumutong ano.
Lumutang talaga.
Bakit nga?
Kung ano si, ano, si para bang sikat.
Pero para bang bumata ano, para bang nakarecover talaga siya ano.
Bumata ang okra ito eh, biglang nabuhay.
Parang bumata nga. Lawak pa po ng putihin.
Aba, ito. Yan pala pag mga, ako na ay, mga anim na sako.
Oo, ay hindi naman maano, ma-harvest lahat. Ay siguro ano. Sangat ko na lang sa biyahe mamaya.
Pag rin na itampos ko yung dalawang sako mahigit na, pwede ko.
Oo.
Ang dami lang gumula na talaga naman. Ari pa naman yata ito malaki ito ay.
Ay hindi eh, basta paparvest ko lahat.
Hindi ito sinaring biyahe talaga, ano ako.
Oo, yung hindi ari ay hindi ari gawa ng
Pag bukas na yan, kaya nang tapusin mo ng pwede bukas. Kala niyo mga tuta ay samahan.
nagpapakita po naman ng magaganda oh. Chucho.
Kasi ko dalawang talipad ko. Pwede pa rin na. Hindi gamit.
Dapat itong tuta ay di matutong sumunod.
Kaya nga.
Ay wala, makasi sa amin nasa kalye na yan, mawawala uli yung mga yan. Nako chuchu, wag na kayo mamihasang sumunod. Doon lang kayo sa kubo. Gamagan, no?
Ano ito yung biyahe ninyo?
Oo.
Biyahe ng niyog.
Ano ko, Ether?
Biyahe ng niyog.
May biyahe mamaya ng niyog. Madaling araw, isasangat ko na lang ito.
Sabihin ko hindi pa makarga na.
Forward.
Ay, ano yung darbon?
Berde. Isang load sa truck ang aming, ano, papatong ko lang ito. Dadaan ko doon sa Sariaya.
Kaya nang binibigyan natin ng konti, kaya may karamihan.
Ha?
May karamihan apat din.
Oo.
Ang sarap ang lang ako na pagdadagdag sa mga lagi ito, pagda. Dapat ito makakarating lang.
Tara. Are po, oh, ganun na po kadami ang amin na harvest. Lakad ko, iter. Biglang taas pati ang mga okra, yan oh.
Ba't nga ito biglang nagtaasan?
<laughs>
Hindi nagtaasan pa ito. Hindi yan punta.
Na.
Wala yung mga bilit ay kasama lahat.
Lahat ay kasama nga, ay mawawala yun sa daan ay. Maikulong.
Dito na naman nasama sa kunin sa okrahan. Walang daan diyan eh. Ako din pa nakakadaan eh. Kaya pa rin susunod dito. Kaya po na hindi malalaki.
Oo. Para na po ang aming harvest. Ang dami rin ano ko, iter.
Kadami lang kasi ako na nga yan. Aba, tataktak pa rin. Pagkadami na rin eh.
Ay, ari din ibuhos mo. Wala pa, 1/4 lang baka ano.
Ay, bawang pa.
Aba. Pero ang ganda naman ng kulay ay oh.
Pagkakagara ng okra ngayon, ito eh. Ba't gumanyan, gumanda ng ganyan. Na, nung minsan medyo nadilaw na ay.
Ang ganda. Oo nga, siguro nagsawa sa tubig ano.
Ay nasawa sa tubig.
Hindi ba na, ibuhos mo na din eh.
Ay, ganda na naman pa sa dalawang sako ko.
Siya nga ano.
Butis.
Pagkagagara.
Gagara ito eh. Yan ang ganda.
Talagang pababawiin po naman tayo.
Sobrang verde.
Di pababawiin naman ano ko, iter. Thank you Lord.
Bawi ko na sa okra.
Aba. Pababawiin naman. Ari, reject yung garne. Ayos yan. Ari, good naman yung garne.
Ay, ang ganito ito mga good na ito. Ganito kang laki oh.
Oo.
Iya.
Maganda pati berdeng-berde ano.
Yan ito, akala magulang, mura pa din.
Mura.
Nakuha ko hindi ka rin matigas. Ari, yan talaga kunay na. Ari, yan.
Pambaboy.
Ito, yan.
Ito ko iter.
Pero ito malambot pa yun.
Ay, pampakbitin ni Ari ito. Oh. Sa palengke.
Kaya, aba. Ang pagkalaki. Ay,
Ewan ko nga kung magkano ngayon ang presyo na hindi ko pa ako
mahal ngayon ito. Maraming nasalanta ang ng hangin na. Ang dami tanggod.
Nakakaawa ano.
Nasalanta, yan pasaraya. Yari ang pasaraya.
O, sa Sariaya ito mas makapal ang taniman ito ay.
Eh, mga mura oh. Oh, tari pagkalakalaki, mura-mura. Rin putol na rin. Eh, murang-mura.
Ah, eh, fresh na fresh pati eh.
Murang-mura oh.
Yan nga ang gustong-gusto mo mga ganyan, ganyan. Ay, nawala yung dilaw, pagkadilaw ng bunga.
Kaya nga.
Gumandang bigla ulit eh.
Ganyan na po karami ulit ang aming harvest. Oh.
Pagkadami na niyan, dalawang sakong laki.
Ano kaya, Ter? Ha? Masanting. Medyo warat lang po ang ano. Pero okay na rin po. Medyo warat po ba yung mga dahon? May gumulang. Oh. Parang naging mura po yung katawan niya kasi ho. Pansinin natin. Nung taga hindi pa po bumabagyo kasi tuyot. Tuyot na tuyot tapos ay sagana naman sa pataba. Ngayon ay hindi nababasa. Nababasa man po ay di yung sa irrigation lang yung kaunti. Ay ngayon ho ay binabadan siya ng parang 2 days. Ngayon lang nag-react yung abono. Yun po nakikita kung ano ang gaganda ay. Oh. Yung katawan po ba magaganda pero warat-warat po naman yung kanyang pagkatumba.
Dito lang po tayo mag-uumpisa uli. Dapat po pala iaayos na rin para pag next na daan natin, okay na. Green na green ano po. Yan po ano may dala ng ano nung gawa nga ho ng nabadbad basa siya sa tubig. Green na green. May nakabawi po, may na ano rin. May naapektuhan din po. Lalaki naman ng puno ah. Ito po yung part na matindi yung ano, pagkawasak. Dito pang yero natin eh. Hindi pa maisaayos. Yan, ito po yung mas natamaan ng malma. Ngayon pala nag-react siguro yung pataba ano.
Hindi na, ito, dito na ako.
Natunaw ano. Every 1 week na may pataba ito ay parang hindi pa na-absorb.
Ngayon lang natural pataba. Ito, ano pagkakaganda ng okra, oh. Berde ng berde berde yan.
Yan nga. Ito ang matindi-tindi ang tama.
Sinuti maliliit ang nainaman.
Oo.
Ayos lang yan, kahit hindi naman ganyan. Dali ang makarecover.
Kasama sa pagtanda ano.
Iya. Yung pati ito nasupog ng init.
Ha?
Nasupog ng init yan.
Ito ano?
Hmm. Mukha rin mga permis ba, ang nagdududo. Saka pati ba ito huling tanim na?
Una nga ito.
Muna ito.
Oo. Bale yan po, naging kalmado na po ang ano, ang panahon, no. Parang walang nangyari naman, no. Yun lang iniwan, yung dinaanan, ano.
Yun ang ano kasi ng bagyo yun.
Si Aghon. Dami-dami rin po naman, oh. Yan po yung pangsingit lang natin sa biyahe. Kaya po nag-harvest tayo nito. Ito na po ang first harvest ng ating ano, okra ngayong daan po ng ano, bagyo. Maganda, okay din naman ho. Tapos tinor na lang po natin ito. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Bali dito na rin po tayo tatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.